Hello guys. Ngayon guys, tayo guys ay lalaro ng special force. Aray, sakit. Aray, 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 aray. Ano ba yan? Ito tayo. Ito tayo sa may taas. Saan daw matira? Langit lang, langit lang.
Ito anak mo yan, ha?
Ito, ito, ito. Ito. Sa pulto, wala ko. Back. One shot. Ito pa, ito pa. Hindi ko makita. Baba, baba tayo, hindi, baba, baba. Ay, tay, tay, tay na, baba ako, tay. Tira! Sugad! Pak! Ah! Grabe, sakit ngayon, guys! Ayun, guys, nakapistol naman tayo, pero wala yan. Dito tayo ngayon. Ah, anong gusto niyo, guys? Ito lang, guys, yung ito. Ay, sige, ito lang. Ganda to. Nakaka one hit to. Ano, guys? One kill. Hindi ko kasi na ano eh. Bang! Bang! Aray! Sakit, no? Pak, aray. Bang, patay! Woo! Woo!
Sexy man.
Woo! Panalo, panalo. Sa taas tayo, sa taas. Para tayo makita.
Ya, meron? Ano yung paminta? Saan paminta? Bawang! Bawang ba naman
Bang. Patay.
Hindi ba tapos tayo? Bawang.
Patay. Ibahin natin to kayo dito.
Ano, nagbili ka?
Dito tayo sa may ano. Ano ba ito? Hindi naka one hit. Dito tayo sa may naka ano, ito tayo sa may
Ah, bakit yan? Yung dala niya yung isa.
Yan. Naka, hindi makabili. Sobrang mahal siguro. Dito tayo. Bang! Patay! Patay, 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 patay. Hindi tayo mamatay, hindi tayo mamatay. Sige, sugod to, sugod, sugod. Walang ano to, walang ano, ano to. Sugod tayo, guys, sugod. Sugod dito yun, guys, dito. Ito sila, guys. Lang, guys, okay, maingay, guys. Kaya tayo niyan eh. Ah! Patay.